Attention everyone, ayan. Introducing GUASHA. Guys, papakilala ko sa inyo ang aking GUASHA treatment. Ayan, kita nyo yan. Guys, mukha siyang suklay, yan, pangkuskus. Tapos, yan, may mga ivory. May mga, pwede rin po dito yung mga Chinese spoon. Yan, ginagamit ko po rin po yan. Sino po dito yung, ano, yung may mga hika? Wala pong sinisino ang hika, di ba? Bata, matanda, di ba? At yun nga po, yung nakikita natin na nagme-maintenance na lagi na lagi na lang nakaano, yung pampausok, di ba? Yung mga nanay natin dyan, sa mga anak nyo at yung mga lola natin at kahit sino naman, basta pag dinapuan ng hika, di ba? Itong GUASHA po, ito po yung panggagamot ko sa hika. Sigurado po, pag isang treatment nito, siyempre kapag treatment, di naman po lahat na ano, tawag dito, na nakukuha sa isang treatment, no? Pag ito po ang sinimulan nyong i-treatment sa inyo, maliles at mawawala ng tuluyan ang inyong mga hika. Ayan po. Kaya magpabook lang po kayo kay Minie Home Service. Ako po ang gagawa sa inyo. Ito po ay ikukuskus ko sa inyong likod. Yan. Sa part po ng lungs. Bale, papalabasin ko po yung rashes nito kasi magkaka-rashes po. Kapag po lumabas po yung mga rashes, na parang binugbog, sa skin lang yun. Pero pag ginawa ko yun, napakasarap, guys. Pag nag-hit na yun, yan, mawawala na po talaga yung mga sakit-sakit natin at bihira na po tayo magkasakit. Hindi lang po talaga yung hika, mag-blood, for blood circulation din po siya, lalo na sa may mga high blood din. O, special na lahat yata ng mga sakit kapag gumamit po tayo ng GUASHA. Especially karamihan nito na ginagamit nila yung sa pampaganda, lalo na sa mukha. Di ba? Yung mga may mga wrinkles, may mga fine lines, para gusto nilang bumata. Pero ito nga, kangon, ino-offer ko po ito sa inyo. Ako manggagamot sa likod, sa may mga hika. The best po ang GUASHA sa mga hika, ma'am and sir. Kaya subukan nyo na po. Lalo na po sa mga anak nyo, sa mga, ayan, kahit sino nga po, mga matatanda natin, GUASHA po. Dahil yung mga taga bandang ibang Asia, tulad ng mga Taiwan, Japan, mga Korea, Chinese, ayan.
Ito po yung ano nila. Pag nag-hit na po, sabi nila ng mga coach ko ng mga Chinese at mga taga Taiwan, pag nag-hit na yung ano nila, yung likod nila, mawawala na po lahat yung sakit. Yan. Kaya yan po yung highly recommended ko sa mga may mga hika. Ayan. Mini home service na po tayo guys para masolusyonan na kaagad yung mga hika natin. Ayan lang. Salamat.